Hello guys, magluluto tayo ng masarap na recipe. Walang iba kundi ang ating tokwa without baboy. Ayan, so kung may tokwa with baboy, tokwa at baboy, so meron tayong tokwa without baboy. Ayan. So ganyan, hiniwa lang natin yan ng medyo pa-cubes na medyo maliliit, syempre para maganda ang pa niya. Iprito natin, i-crispy natin mamaya yan. Sa totoo lang, napakasarap ng recipe na ito. Ngayon ko lang na-discover ito, talagang okay siya mga idol. Okay sa lasa, pwedeng pampulutan, pwedeng ulam. Ayan, at nag-prepare na tayo sa kawali ng ating mantika. Siguraduhin lang natin na medyo mainit bago natin ilagay ang ating hiniwang cubes na tokwa or tofu. Ayan. At siguraduhin lang natin na medyo ano siya, yung crispy, talagang lutong-luto siya para syempre para masarap. Ayan, lutuin pa natin ng konti yan. Ayan, medyo golden brown na po siya. Okay na, hanguin na natin. At talagang crispy na siya. Dapat i-drain lang natin yung mantika niya syempre para healthy ang ating kinakain at hindi mamantika. Ayan, meron tayong dalawang pirasong sibuyas. Ayan, red onions yung gamit natin rito. Hiwa lang natin na medyo maliliit din siya. Medyo hindi naman pinong-pino, tama lang. At meron tayong isang piraso rito ng sili green. Tinanggalan natin ng buto at hiniwa natin ng maliliit. At chinap-chop natin ng medyo pino. Ayan, at siling labuyo, meron tayo. So sabi nila siling Thailand daw, so hindi naman tayo sanay magsalitang siling Thailand. So kahit siling Thailand yan, eh, ang tawag pa rin natin dito sa Pilipinas, siling labuyo pa rin, siling anghang, ayan. Kaya naglagay tayo rito ng mayonnaise at paminta, maraming paminta. At syempre yung ating lemon, ayan, naglagay tayo, pinigaan natin. Kunting oyster sauce. Kunting hot sauce, ayan, naglagay tayo ng kunting hot sauce at syempre yung ating seasoning. Kunting suka at soy sauce, ayan, pampalasa. Ayan, so pwede tayo mag-additional ng white sugar or brown sugar, depende sa inyo. So ako hindi na tayo naglagay ng asukal dahil nga medyo matamis na po yung ating mayonnaise. May lasang tamis na. Ayan, naglagay na tayo ng siling labuyo at syempre yung ating chinap-chop na red onions. Ayan, i-combine natin. Talagang haluin natin ng haluin yan. Ayan. At yung kalahati ng lemon, piniga pa natin. Medyo kulang eh. Kala ko kanina eh, tama na. So medyo kukulangin sa ating pinaka-sauce. So kunting additional, nagdagdag tayo rito ng kunting mayonnaise pa. At syempre kunting soy sauce, dagdag rin tayo. At syempre yung kunting paminta. Ayan. Ayan, at haluin lang natin na maigi. Halu-haluin lang natin para talagang mamix-mix siya. Ayan yung soy sauce, dinagdag natin ng konti. At ayan, nilagay na po natin sa ating crispy tofu or tokwa. Ayan, ganyan lang kasimple gumawa ng tokwa without baboy mga idol. Talaga naman napakasarap nito pang ulam, pulutan. Try nyo na, talagang sure ball po, 100% masarap.
Ayan, siyempre yung ating pampalasa, pampasarap, yung ating chili green. Ayan, ganyan lang kadali, simple gumawa ng ating tokwa recipe na walang halong baboy, mga idol, talaga naman. Napakasimple, napakadali, healthy, at higit sa lahat, napakamura. Ayan, pwedeng ulam, pulutan. Ayan, mga idol, at maraming maraming salamat. At sa mga gusto umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. Siyempre, pati na po ang